Esnyr, Big Winner agad-agad sa PBB Collab. Mga bading inggit much. Alright. Inggit much ang sangkabadingan sa content creator at influencer na si Esnyr na isa sa mga nang-aagaw ng eksena sa PBB Celebrity Collab Edition ng ABS-CBN at GMA7. Aliw na aliw ang mga manonood at netizen sa proud member ng LGBTQIA+ community dahil sa pampa-good vibes at nakakatawang mga ganap niya sa loob ng bahay ni Kuya. Sa ilang araw na pag-ere pa lang ng iconic reality show sa Pilipinas ay napakarami nang nangyari sa Big Brother House. Kabilang na ang pagpasok at paglabas ng mga guest housemates na sina Ivana Alawi at Mavy Legaspi. Bukod sa dumaraming televiewers na tumututok sa loob, gabi-gabi ay palagi rin itong nagte-trending sa X dahil sa suporta at pag-iingay ng respective supporters ng bawat celebrity housemates. Nitong nagdaang Martes, March 18, trending si Esnyr dahil sa pagrampa niya sa loob ng bahay ni Kuya ng mga karakter na pinasikat niya sa kanyang mga vlog sa YouTube. Lagi rin siyang hot topic ng mga beki sa social media dahil sa closeness at sweet moment nila ni Brent Manalo. Kilig-kiligan talaga ang mga netizen sa mga intimate scenes nila together. At in fairness, mahal pa ang tawag ni Brent kay Esnyr. Kaya marami ang nagdududa na mukhang may something talaga sa dalawa housemates ni Kuya. Inggit na inggit din kay Esnyr ang mga fans dahil nakakaharutan din niya ang iba pang gwapong housemates, kabilang na ang bagong crush ng bayan sa PBB na si River Joseph. Yakapan ng yakapan ang dalawa sa loob na parang sila lang ang nasa bahay. Kaya comment ng ilang netizen, kahit daw hindi maging big winner si Esnyr ay waging-wagi na siya sa mga male housemates. Samantalang tumanggi naman si Dustin Yu na sumabak sila ni AZ Martinez sa chemistry test dahil kaibigan daw niya ang boyfriend ni AZ na si Larkin Castor. Ito'y bilang respeto na rin ni Dustin sa bro code nila ni Larkin. Kasunod nito, nagpost si Larkin sa kanyang X account at nagpapasalamat kay Dustin. "Love you bro, biggest respect to you. Appreciate you."
Say ng aktor. At yan ang totoo. Alright! Follow for more video. Salamat!